Guys, mapagpalang araw. Tayo po ay mag-uulam ng tortang talong, yung aking paborito. Kaya mabihira ko po itong maluto dahil matrabaho. Pero ngayon naluto ko na siya. At meron tayong sausawang toyo na may kalamansi at kunting sili. Kasi ayoko ng medyo maanghang. Kunting anghang lang pala. O yan ang tortang talong, kakainin na natin. At kuha tayo ng isang pang kutsara. Lagyan natin ng toyo. Toyo, toyo, soy sauce. Ayan, para mas malasa at may alat. Ayan. Kamay tayo. Kain. Kain ng tortang eggplant. Mm. Sarap pala ng tortang eggplant. Mm. Dalawa lang niluto ko kasi ako lang po kumakain ng gulay. Ako lang muna. Ayan, sarap. Sarap talaga ng tortang eggplant. Paborito ko to. Tamad lang ako magluto <laughs> minsan. Mm, guys, salamat.